Gandang umaga, mga kalangaray. Tayo ay wala ng project. Kaya kami ay nagtatabas na lang. Oh, tinatabasan namin, oh.
Ibang project naman ang nakuha namin.
Yan.
Ay, ibang project naman, are.
Tinatabasan namin ang ano, lupa namin. Lupa ng engineer, pinapatabasan. At tapos na kami sa balimbing. You know, tapos na rin yung bakod. Ay habang walang ginagawa ay magtatabas daw muna para may magawa kami. Oh, ang lapad ng kanyang lupa. Lapad oh, hanggang doon yan oh. Ang tatabasan namin. You know. Likod na rin ng subdivision oh. You know. Gilingan ng ano, bato. You know. Gilingan ng bato yan. Kaya nagtatabas lang muna kami. Wala kaming magawa. Hindi nadating yung mga ano namin, master. May bubuksan ay hinihintay pa yung mga master namin. Tatlo ang master na hinintay namin, tatlo. Si Master Dodoy at saka si Master Antek. Tek, bumalik ka na. At ikaw lang hinihintay. Magliliaw tayo dun sa Sampaguita. Natawag na ka engineer yung may-ari. Oh. Yan, may nakita akong pugad. Ari oh. May isang itlog. Yan. Pugad. Pugad ng chikok-chikok.